Harold Respicio inaresto! Ito si Attorney Harold Respicio and this is the Respicio! Noong Thursday, February six, inaresto ako ng mga pulis ng Reina Mercedes sa bisa ng warrant of arrest na issue ng, na inisyu ng Regional Trial Court ng Isabela. Kung maalala ninyo, ako ay kinasuhan ni Malu Saguban at ni Francis Saguban ng cyber libel, total dalawang counts. Pinasa nila sa prosecutor's office. Malamang panalo sila sa prosecutor of prosecutor's office kaya dinala nila yung case sa trial court. At sinabi ng judge, well, mukha namang uh, dapat iharap si Harold Respicio dito for trial, kaya nag-issue sila ng warrant of arrest para arestuhin ako. Kaya nung Thursday, inaresto ako ng pulis ng Reina Mercedes, binook ako sa presinto, binook ako sa court, binook ako sa provincial jail, at sa awa ng Diyos, nakabail naman ako at laya na ako ulit. <laughs> So gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga public officials at taong involved noong ako ay naaresto at prinases ang aking booking sa court at sa provincial jail. Gusto kong magpasalamat sa professional handling ng ating mga kapulisan dito sa Reina Mercedes. Excellent! Gusto ko rin magpasalamat sa R H U ng Reina Mercedes sa ginawa nilang medical exam sa akin. Super professional. Ang sarap kausap ni Doctor, uh, I think, Paul Respicio. Ang sarap niyang kausap nung araw na yun. Ang saya-saya ng usapan. Nakalimutan kong naaresto pala ako. Dapat pala ako malungkot ng araw na yon. Maraming salamat din sa officers ng Office of the Clerk of Court ng probinsya ng Isabela. Maraming salamat din sa staff ng Branch sixteen ng Korte. At maraming salamat din sa mga tauhan at warden, napakamacho ng uh, provincial jail ng Isabela. Kaya kayong mga nag-iisip na gumawa ng kalokohan dito sa ating bayan, huwag niyong isiping magpakulong sa ating provincial jail dahil, at, dahil, dahil ang ating warden doon ay napakamakisig. Ayaw ninyong mapunta doon. Makita niyo pa lang siya, gusto niyo na kaagad magpakabait <laughs> dahil uh, siya ay napaka makisig na tao at napakatapang. At uh, ayaw-ayaw mo talagang uh, maging loko-loko sa kanyang uh, harap. Kaya gusto ko magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong napaka-professional ng ha- na handling ng lahat ng matter na ito. Well, uh, well uh, talagang ganyan. Um, uh, congratulations din siguro kay Malu and uh, Francis sa kanilang uh, panalo at this stage ng uh, laban. So, uh, dapat lang, well, okay. Well-deserved yung celebration. I think nung nabook ako sa presinto dito sa Reina Mercedes, dumaan si Francis at bumisina daw siya. And uh, parang uh, nag-celebrate siya. Well, well-deserved yun, no? Bigay natin yung palakpak sa kanya dahil uh, ang ganda ng panalo na yon. Ibigay natin yung panalo sa kanila dahil pinaghirapan rin naman nila tong strategy na to. But as for me, syempre, <laughs> tuloy ang laban. <laughs> Yeah, buddy.
Alright, na malaki ang tiwala ko sa hustisya natin dito sa ating probinsya. I- Isasaalang-alang ko sa kamay ng ating uh, husgado ang prosesong ito at nagtitiwala ako na sa huli ay mananalo ang katotohanan at ang siyang tama. Yeah, buddy! Alright. At gusto ko rin magpasalamat syempre sa taong bayan ng Reina Mercedes dahil sa pribilehiyo na binigay nyo sa akin, na ginawa nyo akong sumbungan ng bayan. At ako tuloy ang nagre-report ng lahat ng reklamo ninyo sa mga nakaupong politiko sa ating bayan. At dahil doon, ay nakakasuhan tuloy ako. <laughs> Well, um, uh, nagpapasalamat ako sa inyo sa binigay niyong pribilehiyong iyon at nakikita niyo akong uh, instrument para iangat ang inyong kalagayan dito sa ating bayan. At ako'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin at pag-push niyo sa akin na gawin ang lahat ng bagay na ito. Ang pangako ko po sa inyo ay hindi ko po kayo iiwan. Kahit ano ang gawin nila sa akin ay hindi po ako aatras at lahat tayo ay lalaban ng sama-sama. Dahil lahat ng ito ay ginagawa ko po para sa inyo. Dahil yun lamang ang aking maisusukli sa ibinigay ninyong pribilehiyo sa akin na kayo at pagsilbihan na irepresenta kayo ng tama para makuha natin lahat ng ating mga karapatan. Alright? So, uh, I think from here forward, wala na tayong masyadong ipag-alala kasi nagawa naman na nila lahat ang pwede nilang gawin sa akin. So, ang kulang nilang Francis, isa na lang natitira mong, natitira mong bala. Ang kulang na lang na bala mo na hindi mo pa ginagamit ay patayin ako. Yun na lang ang last, Francis. Pag-isipan mo mabuti kung gagamitin mo <laughs> yung bala na iyan. Pero so far from this forward, mga kababayan ko dito sa Reina Mercedes, wala na tayong dapat pang ikatakot. Nagawa na nila sa atin lahat ng pinakamasamang gawin nila sa atin short of killing me. Promise, mula ngayon, ang makikita na lang natin ay ang liwanag sa dulo ng laban na ito. Hanggat hindi tayo titigil, hanggat tayo ay lalaban, hindi tayo bibitaw, makakamit din natin ang inaasam-asam nating kalayaan. At sa wakas, pantay-pantay na trato sa atin dito sa bayan ng Reina Mercedes. <laughs> Alright? So excited na ba kayo na, na makawala sa pang-aabuso ng mga nakaupong politiko dito sa ating bayan? Excited na ba kayo na makuha ang inyong tanging karapatan mula sa ating gobyerno? Excited na ba kayo na maramdaman din ninyo ang daang-daang milyong pera ng ating bayan? Yeah!
Nakaka-excite, Attorney Harold Respicio. Alright, yan po ang pangako ko sa inyo, mga kababayan at mga kapatid dito sa Reina Mercedes. Gagawin ko po ang lahat. Nagawa na nila lahat sa akin. Wala na silang pwedeng gawin pa sa akin kundi patayin ako. Hindi na ako atras. Wala nang atrasan ito. Napasubo na ako. Promise, gagawin ko po ang lahat para maitama lahat ng nakikita nating kamalian at least sa gobyerno natin dito sa bayan ng Reina Mercedes. Number one, sasabihin ko lahat sa inyo, lahat ng perang pumapasok sa ating bayan at gagawin namin ang lahat para ang lahat ng ito ay maibigay sa inyo ng buo at walang kupit. So excited na ba kayo sa mga bagay na yon? <laughs> Alright. So hanggat may mga taong mga nagugutom dito sa ating bayan, eh merong pera naman ang ating bayan, hanggat merong mga magsasaka na walang trabaho, hindi regular, hanggat hindi pantay-pantay ang trato sa ating mga mahirap pagdating sa pagbibigay ng benepisyo, hanggat hindi tama ang paggastos ng ating pera ng bayan, hanggat inaabuso tayo ng mga kapitan, hanggat ibinubulsa nila ang pera ng bayan, hanggat ginagasto nila ito para sa kanilang bisyo at luho, hanggat ginagamit nila ang ating pera upang bayaran ang ating mga public officials na sila rin mismo ang mag-aabuso sa atin, hanggat ginagamit nila ang lahat ng perang ito para tayo ay apihin, hindi po kayo iiwan ni Attorney Harold Respicio. Tuloy-tuloy po tayong lalaban, mga kapatid. Kaya ang hinihingi ko po sa inyo ay samahan po ninyo ako. Huwag niyo po akong iwan, bibigyan niyo po sana ako ng lakas para hanggang sa huli ay hindi tayo bibitaw, makamit natin ang inaasam-asam nating kalayaan dito sa ating bayan. Kaya ako po ay kakatok sa inyong mga tahanan. Ako po ay lalapit sa inyo. Ako po ay kakamay sa inyo. Sana'y salubungin niyo po ako. Pagbuksan niyo po sana ako ng pinto. Salubungin niyo ako na may kinang sa inyong mga mata. Bigyan niyo po ako ng napakalaking ngiti. Yakapin niyo po ako. Bigyan niyo po ako ng init ng inyong pag-ibig para hindi tayo tapusin at talunin ng kahinaan at ng kaduwagan. Bigyan po natin ng lakas ng isa't isa para sama-sama tayong harapin ang lahat ng ito hanggang sa huli. Kaya maganda po ang mangyayari ngayong campaign period na ito. Mula ngayon, maganda lamang ang mangyayari sa ating lahat.
Maganda po ang mangyayari. Yan po ang ipinapangako ko sa inyo. Hindi ko po kayo bibitiwan. Ibibigay ko po sa inyo lahat ng aking makakaya. Wala nang atrasan ito para tayo ay maka-experience naman ng magandang buhay dito sa ating bayan. Ito po si Attorney Harold Respicio. Nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong walang sawang suporta at nangangakong hindi tayo bibitaw, lalaban tayo hanggang sa huli. Yeah, buddy! Alright, thank you so much.